Magha-harvest na tayo ng mint dahil ito'y kasarapan, no. Nagkuhan ako dito ng anim na puno. Naka-plastic yan ay nilagay ko sa lupa ay biglang gumanda, oh. Yan. Ay, ang, ang lamig ba ganito pag uh, gawin tea? Ang sarap sa lalamunan, ang sarap sa tiyan. Yung ubo at sipon, lalo pag hahaluan mo ng uh, kalamansi at honey, ay talagang kwan. Yung honey ay antibiotic, lalo kung uh, lalagyan natin ng luya, oh, mga sakit sa tiyan natin. Kahit ulcer ay mahusay ito pag mayroong honey saka kalamansi. At talagang uh, it, ito'y class na tea dahil may lasa siyang, may lasang mentol. Maganda itong ihalo sa ibang mga lutuin kung gusto niyo na magkaroon ng menthol effect. At uh, tingnan ninyo, oh. Ito'y sumusuloy ng, naglalabas siya ng ugat ng, ng katawan na mahaba. Ito yung bagong kano. At na uh, yan yung magiging ganito. Bawat na suloy nun, magtataas ng ganyan. Kaya atin ang haharvestin at marami tayong makukuha. Ang pag-harvest, yan. Hmm. Kakaunti ang insektong nakakuan dito. Kakaunti ang insektong sumisira dahil mahalang-halang sa kanila at saka ang insekto ayaw ng mabango. Yan, ito na yung uh, susunod, oh. Pag pinutol natin yan, it, ito yung lalago at uh, maglalabasan niyang kwan dyan, mga talbos. At ma magiging ganyan uli yan. Isang buwan, ganyan na uli yan. Kaya ito ang lago na, oh, may bulaklak na. Magpuro lang kutsilyo. Yung kayang kutsilyong orange, marami tayo, oh. Kung ito'y isang daang puno pala na itanim ay siya. Yun.
Nako. Naputol na kuwan ko, hindi bale. Dadalhin, dadalhin na lang, ito itatanim na lang doon sa paso. Dami eh. Anim na puno lang. <laughs> Eh, kasi ano, ang dami yung sunod na susuloy oh. Kung mayroon dayami yan, kung hindi abot ng isang buwan ay lagun-lagun nito kung may dayami. Ang dayami talaga, super sa mint. Pampaganda talaga ng mint. Kung may mga, mga horse manure o itong carabao manure, ilalagay muna, papatungan ng dayami. Ah, ito'y ano, magpuproduce na napakaraming ugat na ganyan. Tabi-tabi yung dahon talaga. Napakagandang tingnan. Ang pinakamasarap na pakiramdam sa na magsasaka yung mag-harvest. Naka sa mata ko eh, yung lamig. Yeah. Yan yung uh, na-harvest ko sa anim na puno. Biro-biro mo kung isang daang puno yan. <laughs> Iba't ibang lugar sa Pilipinas ang uh, makakainom niyan kung yan ay naparami, ay anim na puno. At ito naman ay nilalagay na sa plastic. Kasi ay gumaganda rin. Uh, eh, haharvestin na rin natin ito. Hmm. Isang paso, isang plastic. Oh, ganyan oh. Ito, paano na natin yan. Ganda oh. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Natural Wellness si Pastor Vitto.